It is not a smart business practice. Let me remind you that P C S O is in a business of charity. Negosyo rin po ang P C S O. Walang negosyo sa buong mundo na meron na nga silang kita at yung kita nila ay ibabalik para isugal.
Kinuwestiyon ni Senador Raffy Tulfo sa isinagawang pagdinig ng Senado ang ginawa ng Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O na pagdadagdag ng five hundred million pesos sa jackpot prizes sa six forty-nine at ilang lotto games noong nakaraang Disyembre. Dahil dito, pinaalalahanan ni Tulfo ang P C S O na ang kanilang operasyon ay negosyo na dapat rin kumita para makagawa ng pangunahing serbisyo na tumulong sa mamamayan. Aniya, hindi tama ng kinikita ng P C S O ay muli ibabalik sa sugal na papanalunin lamang ng isang tao. Paliwanag naman ni P C S O General Manager Mel Robles na simula noong eighty-ninth anniversary ng P C S O noong buwan ng Oktubre nakaraang taon, tumaas ang kanilang sales kung saan nagkaisa ang mga board of directors sa dagdagan ang papremyo para sa lotto. Ipinagmalaki pa ni Robles kay Tulfo na nitong nakaraang sampung araw ay nabalik na ang kanilang five hundred million pesos dahil kumita sila ng eight hundred million pesos net. Subalit iginiit ni Tulfo na sa halip na magkaroon ng karagdagang premyo ay mas makakabuti na ginagamit na lamang ito sa pagpapagamot ng mga mahihirap na kababayan.
Campaign to encourage more and as a way of thanking the bettors to bet more and participate more para po pag-usapan yan at uh, na gayon to, ex- to excite the market. And I'm happy to inform you, Mister Chairman, that for the last thirty days, bumalik na po yung ininvest namin doon and we made eight hundred million po in net, not to mention the taxes po that it generated.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.